Ayan, magandang gabi mga idol. Thank you for watching my channel, MaRvElOuS MaRk TV. So ngayong gabi po, eh, kakababa ko lang sa wife ko sa kanyang office dito sa BGC. So ngayon, iikot po ako para papunta na ng McKinley papasok. So share ko lang po sa inyo, kaninang umaga, medyo parang nabuli kami sa kalsada. <laughs> Kasi mula ron sa C6, papunta kami ng Signal. Kasi pag umaga, naggi-gym kami minsan ng wife ko. Eh, lagi ko naman siya niloloko na matulog na lang tayo, <laughs> magpahinga na lang tayo. Pero syempre gusto ko namang sumama sa pag-gym, no? Kasi syempre meron ng health benefits yan. Tsaka kailangan natin magpalakas. Dahil nagkakaedad na tayo. Eh, yung dun sa stoplight, dun sa Signal from C6, nakapila kami sa linya. Merong isang puting SUV, hindi ko na lang natandaan yung model, at hindi ko rin na-videohan kasi itong cellphone ko, meron tong child lock. <laughs> Pagdating ng alas 10, nagla-lock na tong cellphone ko. Lalo na pag may pasok. Tapos ang bukas nitong cellphone, alas 5 na ng hapon. Tapos yung game ko rin dyan, 30 minutes lang ako nakakalaro ng game. So ganyan, kaya yung mga upload ko ng mga video, minsan di ko natapos yung game eh. Dahil pag nag-shutdown na siya, pag naubos na yung time, titigil na siya ng kusa. So, yun na, hindi ko nga na-videohan. So, ang balang nangyari, from lane namin, ang nagda-drive yung wife ko. Eh, yung wife ko, ang ugali niyan, hindi yan nagpapauna. Siyempre, dahil babae siya, siyempre, ladies first. <laughs> Di ba? Eh, itong isang lokong SUV, sumisingit, nanggigit-git. Eh, siyempre, yung misis ko naman, hindi rin nagbibigay. So, naggigit-gitan silang dalawa. Hanggang sa nagkakatamaan na yung side mirror namin pareho. So, yung side mirror niya, natupi na. Dito kasi yun sa sa right side eh. Nasa right side siya, pasingit siya, papasok dun sa lane namin para makauna siya. Eh, gitgitan silang ganyanan sila ng asawa ko. Oh. Kaya nung pagliko nung isang sasakyan, pag overtake na ganon, nagkatamaan na yung side mirror namin pareho. Parehong nayupi. Hindi mayupi na ibig sabihin na nabaluktot kasi nafo-fold, di ba yun? Na-fold. Na-fold kasi yung side mirror. Na-fold na yung side mirror niya, na-fold na yung <laughs> side mirror namin.
<laughs> Nakakagigil. Oh, pwede lang butasin yung gulong niya <laughs> kanina. Kasi hindi pa rin tumitigil yung ano, yung SUV. Hanggang sa ano, yung wife ko na lang yung kusang tumigil din kasi pagka naunahan niya na kami, pagka umabante pa yung wife ko, ang mangyayari niyan, siya naman yung masasalpok namin. Baka mayupi pa yung mga harapan namin or matuklap yung bumper or something, di ba? Kaya, yung pinauna na ng wife ko. <laughs> Tapos, siguro sa loob-loob nun nung nagda-drive, parang, huh, kala nyo ah, <laughs> kaya nyo ako. <laughs> Loko-lokong driver yun, no? Napaka, ano, siga. Makauna lang, walang pakialam kahit magkatama na yung mga side mirror namin. Eh, sabi ko naman sa asawa ko kanina, okay lang, wala namang gasgas yung side mirror natin. <laughs> Tapos, syempre, nung nauna na siya, natuloy na siyang nauna. Eh, ano, automatic yung side mirror niya na nag-auto fold, di ba? So, makikita mo mula sa pwesto namin, nasa harapan namin siya, yung side mirror niya, na-fold na ganun ulit para umayos. Syempre, kami rin, may pinipindot lang din naman yung button nito para mag-fold eh. So, pinindot namin ng sa wife ko yung button, edi umayos na ulit. <laughs> So, yun lang. Ngayon lang ako nakaranas ng gano'n na napaka siga na ano, na driver na hindi na nga siya pinagbibigyan para lang makauna. Walang pakialam kahit na makitama na, magtama na yung mga side mirror namin kanina ba. <laughs> Kung ako yung nagda-drive, paunahin ko yun. Pero, sa side naman ng wife ko, naintindihan ko naman siya kasi nakapila kami. Nasa straight line kami. Siya o-overtake, sisingit. Siya lang yung nag-iisa na gustong sumingit. Yung mga ibang sasakyan kasi, mga nakapila rin eh. Hindi naman siya naka-hazard for emergency, di ba? Hindi nga rin siya nagsisignal light. <laughs> Buisit na driver yon ba? Yun lang. <laughs> Sinare ko lang yung experience namin kanina dun sa napaka bully, napaka walang hiyang driver na yun. Abuti na lang talaga, eh, walang gasgas yung sasakyan. At side mirror lang yun. Eh, at nafo-fold naman, no? Bumabalik naman. Maganda, hindi nasira yung mechanical part ng side mirror. At saka, syempre, yung asawa ko, hindi rin talaga kami magbibigay, no? Ba?
Akala niya eh, oh. Teka, ano ba to? Nakago tayo, ang babagal ng sasakyan. Uy, go tayo. Uy! Itong taxi na to, naghihintay yata ng pasahero eh. Nakago tayo eh. <laughs> Nagmamadali na ako ngayon mga idol kasi hinahabol ko yung pila sa parking, no? Para maka-free tayo. Eh, pag pumapasok ako kasi alam nyo, wala naman akong hawak na pera. <laughs> Kung may pera man ako, minsan hawak ko, pantaya ko lang ng loto. Kaya sana maka-jackpot ako ng loto. Eh, yung ATM ko, asawa ko naghahawak niyan. Siya na bahala sumakit ang ulo mag-budget ng mga bayarin namin, sa mga pinagkakautangan namin. Kaya salamat sa mga nagtitiwala, sa mga nagpapautang. Balang araw, mababayaran din namin kayo. <laughs> Wait lang. <laughs> Una-una lang. Kasi may mga iba pa tayo mga babayaran na ano, sasakyan, yung bahay, kuryente, pambili ng pagkain, pang-enroll. Diba? Kahit libre sa Taguig ang school, eh yung ano, eh, may mga babayaran pa rin syempre. Bayad sa kasama sa bahay. Alam nyo na yan, basic na mga gastusin, mga idol. Ayaw gumawa ng mga to. Harurot na ako rito. Naka-green kami eh. Itong mga to kasi nagdodoble ng lane eh. Mga ayaw umayos ng pwesto eh. Oh, ganda na pala ng Creta. Tsaka i-share ko na rin sa inyo mga idol, no. Singit ko na rin dito sa video ko na to. Total, pinapanood nyo naman ako or nandiyan kayo para panoorin to. Kukwentuhan ko na lang rin kayo. <laughs> So, yun nga, di ba? Naalala nyo, may video ko na naglakad ako from McKinley hanggang sa amin sa Bay Breeze. Eh, kapag ka, ano kasi, napapagtripan ko talaga maglakad. Naglalakad talaga ako kasi hilig ko naman talaga maglakad. Tsaka nasanay naman ako maglakad dati, no? Simula elementary, high school. Dati nga, nalakad ko yan from PUP Taguig sa Bicutan hanggang pauwi sa amin sa ano, sa Wawa. Nalakad ko rin dati yung from Pasig Simbahan hanggang pauwi rin sa ano, sa amin sa Wawa.
Tapos yun nga dati nung college, nakakapag-alay lakad naman tayo pag mahal na araw. Pero kasi, yun, medyo mas nakakaengganyo dahil marami kayo, di ba? Kasi pagdating sa may parang Manggahan, Floodway, nagdudugtong-dugtong na yung mga tao papunta na ng Antipolo eh. Kaya hindi mo ramdam yung pagod. Tapos siyempre may makakakwentuhan ka. Eh, nung ano kasi isang beses, yung anak ko si Eldrick, nasugod sa ospital dyan sa may ano, sa may, matagal na to, siguro mga 2 years ago na rin siguro to. Dyan sa St. Luke's, kasi andyan yung ano niya, yung card nung misis ko, covered naman yung anak ko sa card ng wife ko. So from St. Luke's, kasi dala namin yung sasakyan, dala ko, may pasok din ako. Yun, iniwan ko na yung sasakyan sa kanila, naiwan na lang yung wife ko, tsaka yung si Eldrick, pangalawa kong anak. Tapos ako naman, from St. Luke's, nilakad ko na hanggang sa McKinley. So yung dinadaan ko ngayon dito, from office ng wife ko, dun din yung dinaanan ko nung naglakad ako. Pero syempre, side sa side, no? Kasi sa may mga dito naman sa BGC kasi, ano naman to, pedestrian friendly, may mga bike lane, may mga lakaran ng tao naman. So yun. Tapos, yung latest na lakad ko, from Bay Breeze hanggang Taytay. Ayan. Inabot ko yung mga pagawa ng yung mga ano, fabric doon. Yung ano, parang from Bay Breeze hanggang sa ano na yon, sa lugar na yon, parang mga 8 point something kilometer or 8 point something, 8 o mga 9 kilometer gano'n. So dahil balikan yung ginawa kong lakad from Bay Breeze to Taytay, Taytay to Bay Breeze pa uwi. So parang mga 17 kilometers yung nilakad ko noon. Mainit pagka ano, hindi katulad dati pagka naglakad ka na ano, na umaga, kaya mo pa yung init eh. Ngayon sobrang init. So parang nagsimula ako maglakad noon, 8:30 ng 8:10 o 8:30 ng umaga. Nakauwi ako sa amin halos magwa-1 na ng tanghali eh. Init. Natusta yung batok ko. <laughs> Yun, maganda nga lang dun sa may pagbaba ng tulay sa Taytay, dun sa C6, kasi C6 yung dinaanan ko eh. May parang ano doon, tolda, may mga pulis. Sabi ko, pwede mo makainom ng tubig? <laughs> Nagpainom naman sila. Tapos nung pabalik ako, uminom din ako <laughs> sa tubig. Sabi, saan ba kayo papunta? <laughs> Tanong na sila, ba't dalawang beses na ako uminom ng tubig? <laughs> Nung papunta ng Taytay, tsaka nung pabalik ng Bay Breeze. Ayun lang. So, ayun mga idol. Sana, pangarap ko, ano eh, sumikat ako sa YouTube. No, maka million subscribers para hindi na tayo magtrabaho. Yun ang goal eh. Hindi ka na magtrabaho. Passive income na lang. Tuloy-tuloy na yung pasok ng pera. Tapos kung malaki na yung kita mo, syempre makatulong ka rin sa ibang tao, di ba? Katulad ng mga ibang nagbablog, bibigay ng pera, nagbibigay ng pagkain, ganun, tulong. Hindi yung goal natin. Eh, kaso syempre, tulungan muna natin yung sarili natin. Yung iba, kung may sumobra, kamag-anak. Eh, kasi syempre, hanggang ngayon, pareho kami katrabaho ng asawa ko, pero dumarating yung time na nanghihingi rin kami ng tulong sa mga kaibigan, kamag-anak, di ba? Kaya salamat din, nagpapasalamat ako sa mga nagtitiwala, tumutulong, nagpapautang, di ba? Shout out, hindi ko na po babanggitin ang mga pangalan nyo, pero maraming maraming salamat po. Paano mga idol, hanggang dito na lang, hanggang susunod. Thank you for watching my channel. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Bye-bye and mwah mwah, chup chup.